Nilinaw ng House Committee on Dangerous Drugs na hindi nito pinag-iinitan ang mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa gitna ito ng planong pagpapatawag sa dating economic advisor ni Digong na nauugnay sa bilyon-bilyong pisong drogang nasabat sa Pampanga noong 2023. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
传票他要来参加，他就会来参加就 是我好 像出国，我现在联系不 在上他现在 我好像出国。
Balak ipatawag sa susunod na pagdinig ng House Committee on Dangerous Drugs ang dating economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang. Kaugnay yan ng investigasyon sa higit 3 bilyong pisong halaga ng shabu na nasabat sa Mexico, Pampanga noong nakaraang taon. Nakuha ang mga droga sa isang warehouse na pagmamay-ari ng kumpanyang Empire 999. Nang kalkalin sa huling pagdinig ng Kamara, nadiskubre ng mga kongresista na konektado pala sa kumpanya si Lincoln Ong. Si Ong ang dating direktor ng Pharmally na sangkot naman sa maanomalyang pagbili ng medical supplies noong COVID-19 pandemic. Sa kontrobersyang yan, sangkot din si Yang na tumayong guarantor ng Pharmally. Paglilinaw naman ni House Committee Chairman at Surigao del Norte Representative Ace Barbers, hindi naman nila itinuturing na suspect sa drug haul si Yang.
The reason why he was asked to be invited is dahil meron pong PowerPoint presentation si Congressman Paduano na kung saan eh, karamihan ng ipinakita niya dun sa kanyang PowerPoint presentation, mga Chinese who are incorporators of corporations na kung saan ay may involvement itong Lincoln Ong, Michael Yang, Henry Yang, A.D. Yang, Jack Yang, Helen Chua, all Chinese, no?
Para naman kay House Assistant Majority Leader Jil Bongalon, dapat tignang mabuti si Yang lalo't ilang beses na siyang nadawit sa mga kontrobersya.
He was involved in a very controversial corruption case, allegedly, with regard to the Pharmally. And Michael Yang used to be the advisor, economic advisor of former President Rodrigo Roa Duterte. And kung makikita natin ngayon, nasasabit na naman yung pangalan niya dito sa isang drugs case, no? So parang lahat illegal.
Dati nang nasangkot sa isyu ng illegal na droga si Yang, pero nilinaw ng PDEA na malinis ang record niya. Paglilinaw naman ni Congressman Barbers, hindi nila pinupunteriya ang mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte. Trabaho lang daw at walang halong politika.
We're not witch hunting here. We just wanted to know the truth behind the possible involvement of Chinese nationals, no, dito sa atin na pumapasok sa ganyang illegal drugs.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.